Tara, balik tayo doon, oh. Tang ina, sayang. Kinagat. <laughs> Strike. Kanina yun sa'yo nakabitaw, talakitok. Yung cut ko. Ay, yung cut ko. Malaki-laki ito. Ito guys, multong hipon. Dito yan, hindi mawala. Bugaong ito, basta ganito kalikot. <laughs> Sinasabi ko na eh. Wala yan. <laughs> Oh, ikaw daw. Sinasabi ko na kaagad eh. Bugaong eh. Itong ayaw ko mahuli talaga.
Daming tinik niyan.
Ay, grabe, giwasak niya nakaraang kamay ko nito. Buti nga, sabi niya dito. Saan ka? Dito. Ay, putang ina, dali. Hindi ko alam kung ano isda ito. Talakitok ito. Talakitok nga, sabi ko eh. Fish on. Buti kaya-kaya hawakan eh. Diyan ka lang muna. Ito na yan. Dagol. Wala gid. Fish on. Fish on na ito. Hindi ko alam kung isda. Ay, talakitok na naman, oh. Maliliit lang talaga. Pwede na yan, pang paksiw-paksiw. <laughs> Yan. Yun man. Mga pampaksiw-paksiw na ito. <laughs> Puros ganito man din kalalaki. Okay, oh. Mga bugaong pa dyan sa loob. Kumot lang eh. Ang kagat. Ano? Uy, strike. Fish on, guys. Matinding labanan ito, ah. <laughs> Nararamdaman ko na harvest. Puta, pagkalaki bugaong. <laughs> Ala. Tignan nyo naman.
Eh. Itong kadelikado dito. Eh, ayoko na makahuli ng ganito talaga. Nagpahuli pa rin sila. Hindi na sila magtigil sa akin. Diyan na, Mar, diyan na, Mar, matinik ka. O, ito may flies. <laughs> Ipapasok mo na lang kaya sa loob.
Pasok mo lang sa loob.
Loob ng box, di ba? Ano yan? <laughs> Yun na guys, kadali guys. <laughs> Bugaong yan. <laughs> Basta ganyan kalikot.
Bugaong.
Na guys, kadali guys. Kalaking bugaong guys. <laughs> Gago ko mukha ko. <laughs> Yan guys, oh. Hey, nice one. Naman siya guys, bugaong guys, oh. Harvest itong bugaong. Sila Mark ito, sila Baji. Sigawan natin. Gago ko, matinik ako. Next for